Hello mga idol. Araw ng Martes. Ang laki ng baha karon oh. Yun yung aming obra oh. Yun. Laki ang baha. Ubos yung ano namin idol. Yung daanan kabakho dito. Ubos. Tapos namin magbuhos idol. Bumaha, umulan sa bukid. Ito. Ubos yung lupa namin ginatambak dyan oh. Ubos aming lupa nga rampahan dito. Okay idol, yun na yung update ko idol.